Hi everyone, good morning. So nandito kami sa may ilog para manguha kami ng pungo. So guys, this is my favorite. Pag natikman nyo to, grabe, para siyang buko. Yan. Ito, may laman na yan. Oh. Oops. Yan, nakakuha na kami ng isa. Tapos yan, meron pang isa. Parang mas masarap yan. So guys, sa mga hindi nakakaalam, ah, kinakain po itong bungang to. So pag uh, nakain niyo siya is matigas siya sa loob na para siyang buko. Sobrang sarap niya guys. Pwede siyang ilahok sa salad tapos lagyan niyo ng gatas. Pero ang gagawin ko dito is uh, hindi natin siya lalagyan ng gatas, kakainin lang natin. Ayos.